Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata anim na raan at limampu't anim hanggang anim na raan at animnapu. Kabanata anim na raan at limampu't anim. Ngumiti si Liu Guang at mayabang na sinabi, "Siyempre, si Mister Regnar mula sa pamilyang Wu ang nagpapasok sa akin. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ako ay mula sa pamilyang Wu ngayon. Sa pagkakaalam ko, walang magkaroon ng lakas ng sinumang naroroon. Maihahambing ba ito sa pamilyang Wu? Kahit nadagdagan ninyong lahat, maaaring hindi ito maikukumpara sa pamilyang Wu. Kung sino man ang maglakas loob na galawin ako, ay katumbas ng pagsalungat sa pamilya Wu." Pagkatapos noon, puno ng tagumpay ang mukha ni Liu Guang. Alam niya na hangga't ipinakita niya ang card ng pamilya Wu, walang maglalakas loob na gumawa ng kahit ano sa kanya. Habang ipinagmamalaki niyang nilibot ang paligid, bigla niyang naramdaman ang isang itim na anino na dumaan, tapos sinampal siya ng malakas sa mukha. Tanging ito lang ang sumampal sa mukha niya. Siya ay sumuray-suray halos sa dulo, pagkatayo niya at nalaman niya na si Charlie ang tao na nakabangga sa kanya. Tiningnan siya ni Charlie nang nakangiti sa oras na ito, at mahinang sinabi, "Kung hindi mo babanggitin ang pamilya Wu, magiging tamad ako na talunin ka. Dahil binanggit mo ang pamilya Wu, pagkatapos ay ibibigay ko ang mukha ng pamilyang Wu. Ang lakas ng loob mong saktan ako, naghahanap ka ba ng kamatayan?" Hindi inaasahan ni Liu Guang na sasampalin siya sa mukha kapag binanggit niya ang pamilya Wu. Kahit na ang fuck ay ang kanyang sariling mukha, sa katunayan, ito ay mukha ng pamilya Wu. Ang Charlie na ito ay walang kakayahan, kundi ang lokohin ang mga tao. Ngunit huwag kalimutan, nasaktan niya walang iba kundi ang pamilyang Wu, ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Bahagyang ngumiti si Charlie, itinaas ang kanyang kamay at muling sinampal siya, at nakangiting sinabi, "Sa tingin mo ikaw ang aso ng pamilya Wu, kaya hindi ako mangahas na talunin ka. Sabihin mo, tinalo ko ang aso ng pamilya Wu. Kung hindi ka kumbinsido, bumalik ka at sabihin sa iyong Panginoon, hayaan mo siyang pumunta rito." Sa totoo lang, naintindihan na ni Charlie ang puso niya. Si Mister Orville at ang iba pa ay tumawag sa kanya noon, at hinahanap siya ngayon ng pamilya Wu sa lahat ng dako.
Hindi lang siya ang tao na ginawang isang hayop na lumulunok ng dumi si Wu Qi, kundi pati na rin ang tao na mahal ni Warnia. Kaya, bigyan ng panahon ang pamilya Wu, at tiyak na mahahanap nila ito. Marahil, nakita na ng pamilya Wu na gusto siya ni Warnia. Kahit na ang dahilan kung bakit naglakas loob si Liu Guang, na tumalon ngayon ay marahil dahil sa pamilya Wu ang nasa likod niya. Sa kasong ito, pinilit lang niyang lumabas ang pamilya Wu, at ano ang mali sa isang asong tulad ni Liu Guang. Nababaliw na talaga si Liu Guang. Malinaw niyang binanggit ang pangalan ng pamilyang Wu, na hindi gumana ng maayos, at hindi natakot si Charlie na mamatay siya. Ayos ito, dahil gusto na niyang mamatay, sa kanya tutuparin ang hiling niya. Sa sandaling naisip ni Liu Guang si Roger, ang pangalawang young master ng pamilya Wu, siya ay nanonood mula sa terrace sa ikalawang palapag, at sinadya niyang sumigaw. Charlie, sinabi ko na sa'yo ng malinaw na ako ay mula sa pamilyang Wu, naglakas loob ka pa rin na awayin mo ako. May pamilya Wu pa ba sa mata mo? Nakita ni Charlie na tumingin siya sa terrace ng ikalawang palapag ng villa, at ibig sabihin na ang kanyang master ay dapat nandoon. Kaya napangiti siya at sinabing malakas. Ano ang pamilyang Wu? Isang pamilyang kayang mag-alaga ng basura na katulad mo. Ito ay isang bungkus lamang ng basura, at ito ay nararapat na lumitaw sa aking mga mata. Kabanata anim na raan at limampu't pito. Nang marinig ni Roger na iniinsulto ni Charlie ang pamilya Wu ng ganito, nagalit siya. Kaya agad siyang tumalikod at bumaba, ready to meet Charlie for a fight. Sa sandaling ito, tumingin si Warnia kay Liu Guang, na namumula at namamaga, at tinawag ang mga bodyguard. Sa sandaling dumating ang bodyguard, itinuro niya si Liu Guang at nagutos. Ihagis mo ang lalaki ito palabas para sa akin. Maglakas loob na pumasok muli at baliin ang kanyang mga binti. Okay, miss. Nang marinig ito ng mga bodyguard, sumugod sila sa harapan at direktang hinawakan si Liu Guang, at kinaladkad siya sa labas ng villa ng pamilya Song. Ayun paman, sa sandaling ito, isang malamig na boses ang biglang tumunog. Nakikita ko kung sino ang naglakas loob na palayasin siya. Sa kanyang mga kamay sa kanyang likod. Si Roger ay naglakad pababa ng hagdanan, na walang pakialam at may galit sa mukha niya. Noong una, hiniling niya kay Liu Guang na lumapit kay Charlie, at pigilan si Charlie sa paglabas ng entablado, para masempal si Charlie ng malakas at magwala sa harapan niya si Warnia. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naglakas loob itong si Charlie na maging mayabang. Hindi niya inilagay ang pamilyang Wu sa kanyang mata. Dalawang beses niyang sinampal si Liu Guang, at halos nasampal ang isang patay na aso.
Hindi ito ang pinakamahalagang bagay. Ang pinakamahalagang bagay ay ang Charlie na ito, ay matapang na siya ay naglakas loob na tawagin ang pamilya Wu na basura. Ito ay simpleng hindi matitiis. Nang makita ng mga bodyguard na bumaba si Roger, nag-atubili sila sandali. Pagkatapos ng lahat, siya at ang kanyang ama, ay nanirahan din sa pamilyang Song sa loob ng ilang araw, at ang mga bodyguard, ay kilala na sila na mga kilalang bisita ng pamilya. Biglang nagpakita ng nasasabik na mga mata si Liu Guang at bumulong. Mister Wu, kailangan mong tawagin ang shot para sa akin. Inis na sinulyapan siya ni Roger, nagmumura sa puso, walang kwentang bagay na aso, maliliit na bagay ay hindi magagawa, anong silbi mo? Nakakunot din ang noo ni Warnia at nagtanong. Roger, anong ibig mong sabihin? Ano ang ginagawa nito na may kinalaman sa'yo? Walang pakialam na sinabi ni Roger. Hindi ito kawili-wili, si Liu Guang ay mula sa aming pamilyang Wu. Siya ay dumating kasama ng tatay ko. Kung gusto mo siyang paalisin ngayon, patulan mo na lang ang pamilya Wu sa mukha. Pagkatapos ay sinabi niya muli kay Charlie. At ikaw, sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob na talunin siya, at maglakas loob na maging walang galang sa pamilyang Wu? Ngayon lumuhod ka agad at sampalin ang sarili mo, kung hindi, huwag mo akong sisihin. Para sa kanya, bagamat aso lang si Liu Guang, ang asong ito ay kayang bugbugin mag-isa, pero siya ay hindi kayang talunin ng iba. Kung hindi, saan niya ilalagay ang mukha ni Roger? Saan ilalagay ang mukha ng pamilyang Wu? Tumingin sa kanya si Charlie at nagtanong. Ano, napakabuti ba ng pamilya Wu? Siyempre, napakayabang ni Roger. Ang pamilyang Wu ang pinakamalaking pamilya sa timog ng Ilog Yangtze, at isa ring pinuno sa buong bansa. Ang lakas ng loob mong sabihin na ang pamilyang Wu ay basura. Ngumiti ng mapang-asar si Charlie, at tumingin sa taas baba kay Roger, not to mention, this guy ay talagang katulad ni Wu Chi, at siya nga ay kapatid ng isang kababayan. Gayunpaman, bago magsalita si Charlie, si Warnia ay nagmadaling humakbang pasulong at sinabi, Roger, ito ang probokasyon ni Liu Guang. Huwag mong ipahiya si Mister Wade. Mister Wade, nainis si Roger nang marinig niyang lumabas si Warnia, para protektahan si Charlie at sinabi, Siya ay isang basura, maglakas loob na tawagin siyang master. Lumapit si Warnia at taimtim na nagsabi, Roger, pakisuyong pansinin ang iyong sariling mga salita. Si Mister Wade ay isang idolo sa isip ko, at hindi ko matitiis na ipahiya mo siya.
Hindi inaasahan ni Roger na ang Diyosang Warnia ay talagang mabaho na dumidila na aso ni Charlie. Hindi niya napigil ang umiyak sa hinanakit sa kanyang puso. How can this guy be compared sa akin? Ako ang lalaking dapat mong igalang at dilaan. Bulag ka talaga. Kabanata anim na raan at limampu't walo. Sa pag-iisip nito, malamig niyang sinabi. Warnia, sabihin ko sa iyo, ang batang ito na may apelyidong Leo, ay ang aso ng aming pamilyang Wo, at pinagalitan ang aming pamilyang Wo. Kahit lumabas si Mister Song para makipag-usap, hindi kita mapapatawad. Pagkatapos nito, agad niyang itinuro si Liu Guang at sinigawan si Charlie. Lumuhad ka at yumuko sa anak ko, saka lumuhad at yumuko ng tatlong ulo sa akin. Hindi ko hahawakan na mananagot ka sa bagay na ito sa ngayon. Nang marinig ito, tuwang-tuwa si Liu Guang. Walang kabuluhan ang dalawang sampal na yun ngayon, nagsimula nang tumayo ang panganay na amo para sa kanya. Kaya tinakpan ni Liu Guang ang kanyang mukha, at humakbang papunta kay Charlie, mayabang na nagmumura. Meron ka ba tenga? Naririnig mo ba? Bakit hindi ka lumuhad? Ngumiti ng masama si Charlie, at biglang iniunat ang kanyang kamay, hinawakan si Liu Guang sa leeg, at direktang binuhat siya sa pwesto. Napatulala si Roger. Hindi niya inaasahan na kayang buhatin ni Charlie si Liu Guang. Isang daan at limampu o anim na pung kilo, gamit lang ang isang kamay at ang kanyang mga paa ay nakabitin. Sa oras na ito, naramdaman na lamang ni Liu Guang na ang kanyang leeg ay naipit ng isang malakas na puwersa, at ang kanyang mga paa ay sapal arang sumipa sa hangin, ngunit habang nagpupumiglas siya, mas hindi niya magawang huminga. Tumingin si Charlie kay Liu Guang at malamig na sinabi, "Maglakas loob ka bang magsabi ng isa pang salita, gagawin kong sumulat sa iyong noo, at iuukit ko rin ang salitang kawawang sabitan." Pagkatapos noon, inihagis niya ito sa lupa. Kumatok si Liu Guang, malapit nang mabali ang kanyang mga buto, ngunit nabigla na siya sa lakas ni Charlie. Gumapang siya sa gilid ni Roger, talagang natatakot na magsalita ng isa pang salita. Nang makita ito, itinuro ni Warnia si Liu Guang nang hindi sinasadya, at sinabi sa ilang bodyguards. Ano pa ang hinihintay ninyo? Sabi ko, ilabas niyo ang lalaking ito para sa akin. Nang marinig ito ng bodyguard, sumugod sila at kinaladkad si Liu Guang palabas nang walang sabi-sabi. Nagmamadaling sumigaw si Liu Guang. Mister Wu, tulungan mo ako Master Wu. Naikayem ng mahigpit ni Roger ang kanyang mga kamao, ito ay simpleng pagpapahiya sa kanya ng walang lihim. Siya ay nainsulto ng ganito. Ang galit sa kanyang mga mata ay hindi maalis, at siya ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin at sinabi kay Warnia.
Alam mo ba itong si Charlie ay isang lalaking may asawa o isang basurang manugang? Gusto mo ba talaga akong ihatid para sa kanya? Sabi ni Warnia na may malamig na mukha. Si Mister Wade ay isang kilalang panauhin ng pamilya Song, at isa sa mga taong lubos kong hinahangaan. Hayaan ang isang aso sa iyong pamilya, kahit na maglakas loob ka na patuloy na walang galang kay Mister Wade, gagawin ko rin sa'yo ito. Nagtatampo na tumingin si Roger kay Warnia, tapos tumingin kay Charlie at ngumiti. Nainis siya at malamig na pinagmamasdan si Charlie at sinabing, "Anak, loko ka, kung feeling mo tinatakpan ka ni Warnia. Ang lakas ng loob mong maging mayabang sa harap ko, hindi ba? Narinig ang reputasyon ng pamilya Wu at ni Regnar Wu." Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, "Narinig ko talaga ang pangalan ng pamilyang Wu." Malamig at mapanglait ang ekspresyon ni Roger, at mayabang niyang sinabi, "Narinig ko na ito, tinatawag mong basura ang pamilya Wu. Kung hindi ka lumuhod at humingi ng tawad sa akin, siguradong hindi ka pakakawalan ng pamilyang Wu. Kahit nasakupin ka ng hari ng langit." Bahagyang ngumiti si Charlie at nagsabi, "Ang dahilan kung bakit narinig ko ang tungkol sa pamilyang Wu. Kasi a few days ago, may isang internet celebrity sa YouTube na nagnakaw kay Old Master Sheet sa banyo ng ospital. Yun daw si Wu Chi, parang anak ng pamilya Wu. Tila ang anak ng pamilya Wu ay talagang walang awa, nakakadiri, kumakain ng bagay na yon." Sa sandaling nabanggit ni Charlie ang tungkol sa kanyang kapatid na kumakain ng sheet, ang ekspresyon ni Roger ay biglang naging sobrang pangit. Damn! Ito talaga ang pinakamalaking mantsa sa isandaang taon na kasaysayan ng pamilya Wu. Sa oras na ito, si Orville ay nasa tabi, na ginagaya ang isang biro sa internet, at sinabi na may exaggerated expression. Yak, walang awa, biglang nagtawanan ang lahat. Sa oras na ito, ang ekspresyon ni Roger ay malapit ng kumain ng mga tao. Kabanata anim na raan at limampu't siyam. Galit na galit si Roger kaya naikayam ang kanyang mga kamao. Pinagmasdan niya si Charlie at malamig na sinabi, "Magandang bata, ito ang iyong sariling kamatayan. Huwag mo akong sisihin dahil hindi kita binigyan ng pagkakataon. Hindi ka hahayaang mabuhay ng aking pamilyang Wu na masikaten pa ng araw." Bago magsalita si Charlie, sumigaw kaagad si Warnia. "Roger, how dare you?" Malamig na sinabi ni Roger. "Ano ang hindi ko magagawa? Sa tingin mo ba ay maaaring maging pamilya Wu ay pinatay sa Ores Hill?
Sinasabi ko sa'yo, sa Ores Hill, lahat ay dapat yumuko sa pamilyang Wu. Malamig ang mukha ni Warnia at nagsabi, Roger, hindi ka welcome dito, pakiusap lumabas ka. Palabasan mo ako. Nanlaki ang mga mata ni Roger, tumingin kay Warnia at galit na sinabi. Gusto mong itaboy ako sa mabahong isda na ito? Mariing sinabi ni Warnia, oo. Uulitin ko, please lumabas ka na. Sa oras na ito, biglang sumulpot ang pinsan ni Warnia na si Honor, at nagmadali siyang humakbang pasulong at hinikayat. Oh, Mister Wu at Warnia, ano ang pinagtatalunan ninyong dalawa? Nakita ni Roger na paparating si Honor, at nagmamadaling sinabi. Ang karangalan ay para sa iyo, alang-alang sa isang basahan lang, pinalayas niya ako. Napatingin si Honor kay Charlie na medyo nahihiya. Sa katunayan, labis din ang paghamak ni Honor kay Charlie sa kanyang puso, ngunit alam niya na lubos na naniwala sa kanya ang lolo, at pinahahalagahan at iginagalang niya siya, kaya hindi niya magawang maglakas loob na hayagang hindi igalang si Charlie. Nang makitang tila nag-aaway sina Charlie at Roger, nagmamadali siyang ngumiti at sinabing, Nako, binabaha talaga nito ang Dragon King Temple, at hindi alam ng pamilya ang iba pa. With that, dali-dali niyang sinabi kay Charlie, Mister Wade, ito si Roger Wu, ang panganay na anak ni Regnar ng pamilyang Wu. Kaagad, nagmamadali siyang nagpaliwanag kay Roger. Mister Roger, ito si Mister Wade, na minsan ay iniligtas ang buhay ng aking lolo. Malamig na bumuntong hininga si Roger at sinabing, Nakakahiya, sa tingin ko sinungaling lang siya. Sinaktan niya ang aso ng pamilya Wu at tinawag ang aking pamilya na basura. Kahit na ang hari ng langit o si Mister Wade ay wala siya ngayon. Hahayaan ko na siya. Nang matapos siyang magsalita, bago umalis si Roger ay naglakad na sila Mister Song at Regnar mula sa villa. Pagdating ni Mister Song narinig niya ang awayan na nangyayari dito, napakunot ang noo niya at nagtanong. Warnia, Honor, ano ang nangyayari? Nakita ni Roger na paparating na si Lolo Song, at nagmamadaling sinabi. Lolo Song, buti dumating ka na. Talagang pinalayas ni Warnia ang aking mga tao para sa lalaking ito. At sinabi ng lalaking ito, ang mga bastos na bagay tungkol sa pamilya, na simpleng pagpapahiya sa akin. Ipahiya ang buong pamilya Wu. Kailangan mo akong tulungan dito. Bago pa matapos magsalita si Roger, nakalakad na ng dalawang hakbang ang Old Master Song. Iniunat ang kanyang mga kamay kay Charlie, at buong paggalang na sinabi. Mister Wade, andito ka na. Natigilan sina Roger at Regnar sa gilid. Bakit ang walumput taong gulang na si Mister Song, ay napakagalang sa isang binata na napakabata at maganda ang pananamit? Sa sandaling ito, tumingin si Charlie kay Mister Song at bahagyang ngumiti at sinabing, Old Master, sa tingin ko ay gumagaling ka na, medyo down ka ba nitong mga araw na ito? Nagmamadaling sinabi ni Mister Song. Si Mister Wade ay talagang dragon at phoenix sa mga tao. Nakikita ang aking sitwasyon sa isang sulyap. Hindi ito lihim. Ang panahon ay nagbago, ilang araw na ang nakalipas at medyo nahawa ako sa hangin at lamig. Bilang karagdagan, nakukuha ko na mas matanda na ako, kaya ang mukha ko ay medyo pagod. Sabi ni Charlie, dahil masyadong mahina ang pundasyon ng katawan mo, ang gamot na ibinigay sa iyo ay pangunahing ginagamit upang gamutin ang mga nakatagong sakit na naipon sa iyong katawan sa loob ng maraming taon, bagamat napagaling nito ang lahat ng iyong mga problema. Ngunit hindi nito napabuti ang iyong pisikal na fitness. Nagmamadaling sinabi ni Elder Song. Gayunpaman, lubos akong nagpapasalamat sa biyayang nagligtas buhay ni Mister Wade. Kung hindi dahil sa aksyon ni Mister Wade, ang Old Master ay nahulog na sa lupa. Paano pa siya nabubuhay hanggang sa kanyang kaarawan ngayon? Ngumiti si Charlie nang walang pakialam at sinabi, ngayon ay naghanda ako ng regalo sa kaarawan mo, naniniwala ako na ito ay makakatulong sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Nang marinig ito ni Elder Song, ang kanyang mga kamay at paa ay nanginginig sa pananabik. Regalo sa kaarawan, tulungan ang kasalukuyang sitwasyon, Kabanata anim na raan at anim na po. Maaaring ito ay, ito kaya ang pampabata na tableta na ininom ni Changki. Nitong mga nakaraang araw, pinangarap ni Elder Song na magkaroon ng pagkakataon. Sa panaginip, siya ay umaasa na mabibigyan siya ni Charlie ng isang pampabata na tableta, at hayaan ang kanyang sarili na madama ang kagandahan ng pagbabalik sa nakaraan. Upang mabuhay pa siya ng kaunti pang mga taon, at matulungan ang pamilya Song. Mas mahaba at mas malayo. Gayunpaman, nabuhay siya sa gayong katandaan. Alam niya ang isang katotohanan. Ang mga pagkakataon ay mahirap hanapin. Hindi siya naglakas loob na pumunta kay Charlie para sa gamot, sa takot na maiinis si Charlie, kaya siya ay matiyagang naghintay. Naghihintay sa sandaling dumating ang pagkakataon. Naisip niya noong una na ang pagkakataong ito ay kailangang maghintay hanggang sa araw, kung kailan malaki ang pag-unlad ng apo na sina Warnia at Charlie. Gayunpaman, sa pakikinig sa mga salita ni Charlie ngayon, naramdaman niya na maaaring naghanda si Charlie ng rejuvenation pill bilang birthday gift. Gayunpaman, hindi siya sigurado, at hindi siya nangahas na magtanong ng direkta, kaya magagawa niya lamang ay ilagay muna ang malaking pag-asa sa kanyang puso. Iniyuko ang kanyang kamay kay Charlie at sinabing, Ang matandang master ay nagpapasalamat kay Mister Wade. Kumunat ang noo ni Regnar at nagmamadaling tinanong si Roger sa mahinang boses. Ano ang background ng batang ito? Talagang iginagalang siya ni Elder Song. Kinagat ni Roger ang kanyang mga bagang sa likuran at sinabing, "Dad, this bastard is the guest na personal na sinundo ni Warnia ngayon lang. At saka, sa tingin ko, sobrang attached si Warnia sa kanya." Oh, kumunat ang noo ni Regnar at sinabing, "So siya ba ang hinahanap natin?" Mabilis na tumango si Roger at mapait na sinabi, "Napakamayabang ng batang ito. Tinalo niya si Liu Guang ngayon lang, at pinalayas naman ni Warnia si Liu Guang." Ano? Galit na sinabi ni Regnar. Kabanata anim na raan at anim na po. Maaaring ito ay, ito kaya ang pampabata na tableta na ininom ni Changki. Nitong mga nakaraang araw, pinangarap ni Elder Song na magkaroon ng pagkakataon. Sa panaginip, siya ay umaasa na mabibigyan siya ni Charlie ng isang pampabata na tableta, at hayaan ang kanyang sarili na madama ang kagandahan ng pagbabalik sa nakaraan. Upang mabuhay pa siya ng kaunti pang mga taon, at matulungan ang pamilya Song. Mas mahaba at mas malayo. Gayunpaman, nabuhay siya sa gayong katandaan. Alam niya ang isang katotohanan. Ang mga pagkakataon ay mahirap hanapin. Hindi siya naglakas loob na pumunta kay Charlie para sa gamot, sa takot na maiinis si Charlie, kaya siya ay matiyagang naghintay. Naghihintay sa sandaling dumating ang pagkakataon. Naisip niya noong una na ang pagkakataong ito ay kailangang maghintay hanggang sa araw, kung kailan malaki ang pag-unlad ng apo na sina Warnia at Charlie. Gayunpaman, sa pakikinig sa mga salita ni Charlie ngayon, naramdaman niya na maaaring naghanda si Charlie ng rejuvenation pill bilang birthday gift. Gayunpaman, hindi siya sigurado, at hindi siya nangahas na magtanong ng direkta, kaya magagawa niya lamang ay ilagay muna ang malaking pag-asa sa kanyang puso. Iniyuko ang kanyang kamay kay Charlie at sinabing, "Ang matandang master ay nagpapasalamat kay Mister Wade." Kumunat ang noo ni Regnar at nagmamadaling tinanong si Roger sa mahinang boses. Ano ang background ng batang ito? Talagang iginagalang siya ni Elder Song. Kinagat ni Roger ang kanyang mga bagang sa likuran at sinabing, "Dad, this bastard is the guest na personal na sinundo ni Warnia ngayon lang. At saka, sa tingin ko, sobrang attached si Warnia sa kanya." Oh, kumunat ang noo ni Regnar at sinabing, "So siya ba ang hinahanap natin?" Mabilis na tumango si Roger at mapait na sinabi, "Napakamayabang ng batang ito. Tinalo niya si Liu Guang ngayon lang, at pinalayas naman ni Warnia si Liu Guang."
Ano? Galit na sinabi ni Regnar. Dinala natin si Liu Guang, nakatumbas ng pagpapaalam sa atin ng hayagan. Malinaw na si Liu Guang ay aso ng pamilya Wu. Alam ng batang ito na aso natin yon, kaya naglakas loob siyang gawin ito. Inis na sinabi ni Roger. Dad, hindi lang tinalo ng batang ito si Liu Guang, kundi tinawag din ang ating pamilya Wu na basura. At saka hayagang kinutya ang mga gawain ng kapatid ko. May puso akong patayin siya. Nang marinig ito ni Regnar, galit na galit ang kanyang puso. Ang sinasabi niya ngayon ay ang pangalawang henerasyong tagapagmana ng pamilyang Wu, at malapit na pumalit sa matandang ama, at maging pinuno ng pamilya Wu. Gayunpaman, sa maliit na Ores Hill, may mga taong nangahas na hindi bigyan ng mukha ang pamilya Wu at ininsulto ang pamilya Wu. Hindi niya ito matatanggap kahit papaano. Kaya agad niyang ibinuka ang kanyang bibig at sinabi kay Elder Song. Tito Song, itong taong ito ay binugbog si Liu Guang at ininsulto ang pamilya Wu. Gaano man si Liu Guang ang aso ng pamilya Wu. Ang dignidad ng aking pamilyang Wu ay hindi maaaring yerakan ng sinuman. Para sa bagay na ito, dapat bigyan mo ako ng makatwirang paliwanag. Nang marinig ito ni Elder Song, naunawaan na niya ang pasikot-sikot ng usapin. Ito ay malamang na ang pagiging maikli ng paningin ni Roger, ang naging sanhi ng pagtakbo ni Liu Guang kay Mister Wade. Kung hindi, paano magiging kakilala ni Mister Wade ang isang tulad ni Liu Guang? Gayunpaman, ang kasalukuyang problema ay napakahirap din. Ang isang panig ay si Mister Wade at ang isa ay ang Wu family. Siyempre, dapat gawin ni Mister Wade ang lahat upang mapanatili, ngunit ang pamilya Wu ay ang unang pamilya sa Ores Hill sa lakas, na talagang nakakasakit sa kanila at lubhang nakapipinsala sa pamilya Song. Gayunpaman, nang maisip niya ang rejuvenation pill, agad na nagtanong si Mister Song sa likod niya. Sinubsob ang mukha at mariing sinabi kay Regnar. Regnar, iniligtas ni Mister Wade ang buhay ng matandang guro. Sa lumang bahay, walang pwedeng mang-insulto kay Mister Wade.